Say little no yes, of a cake quit doesn't make me a bitch. I don't really care. No, no, no.
So yun mga kaibigan, so sa araw na to ay gagawa tayo ng bagong tshirt ni Edward Blackper TV. So ito pa mga kaibigan, ito ang kanyang design, ito pa ang aking design. No? Edward Blackper TV. Alright. So pakita ko sa inyo kung paano natin ito ginagawa. Tinatransfer dito sa tshirt mga kaibigan. So ipakita ko sa inyo kung paano natin gagawin ang bagong tshirt ni Edward Blackper TV. So let's go, punta tayo sa ating heat press. So let's go! So yun na nga mga kaibigan. So ito na mga kaibigan, gagamit tayo ng ating gloves para hindi tayo mapaso, no? Ito yung ginagamit ko para iwas paso sa kamay, no? Kasi mainit masyado to. Ito po ay plancha or heat press machine, ano? Alright. So ilalagay na natin tshirt. So ito na mga kaibigan. So ilalagay natin dito. So mag-pre-press muna ako ng 5 seconds, ano? 5 seconds. So yun, tayo natin. So yan. So ito na po ang aking design. So ilalagay na natin, ano? Ilalatag na natin. So ito po yung teflon, pangsapin para hindi siya masunog, na? So ganito lang yan, ilalapat natin dito.
I'm sorry, kuya, ngayon lang ako.
So yun, kasi may dumating na customer, ano? So naputol. So ito na nga mga kaibigan. So i-balance lang po natin, ano? So yan, i-balance ko lang para maganda ang pagkaganyang pagka-press. So pag alam natin balance na, ha? So lalagyan ko na ng teflon. So yun, ayos-ayusin lang mga kaibigan. So heat press na natin. 15 seconds na mga kaibigan. 15 seconds. So yun. Tingnan natin. Tingnan lang po, ano.
So, palamigin natin muna, no, kasi ito cold peel po ito. Mga 10 to 15 minutes po, ano. So, break muna tayo. Balik tayo mamaya. Alright. So, balik tayo. So, malamig na siya. Tanggalin natin yung pinaka cover niya. So, ito na po mga kaibigan. Alright. So, ito na po bagong tshirt ni Edward Blackper TV. So, second press natin para lalong mas matibay. Para matibay po mga kaibigan. So yun mga kaibigan. So ito na po ang bagong tshirt ni Edward Blackper TV. So ayan. Please subscribe and like and share po mga kaibigan. Follow nyo rin ako sa aking Facebook page, Edward Blackper TV. So ito na ang bagong tshirt ni Edward Blackper TV. So yun lang mga kaibigan. At maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay Edward Blackper TV at sa panonood ng maiksi nating video sa paggawa natin ng tshirt ni Edward Blackper TV na bago, ano? So yun lang mga kaibigan. So see you next video. Thank you!
I guess I'm with you one that I'm a go. I'm not gonna even pigeon to some kind of girl. I'm the perfect type for one wild night. Yes, suffocate quick doesn't make me a bitch. I don't really care. No, what he was was sweet, really swept me off my feet.